For today's video mga kaoye, tara, samahan nyo kami mangulimbat este manguha ng strawberry. Actually mga kaoye, first time ko mamimitas ng strawberry.
Sarap, promise. Pampatibay ng relasyon, pundasyon. Walang konsumisyon.
At ayun na nga no mga kaoye, napabisita kami rito sa strawberry farm. Napakalaking hektarya pala to mga kaoye. Actually may iba't ibang mga tanim din dito. Pero syempre mas marami ang strawberry. At ito nga meron mga lettuce, cherry tomato, at kung ano-ano pa. Dito pala yan mga kaoye sa Baguio. Dito nga ang isa sa pinakamaraming tanim dahil medyo malamig dito. Ito nga ang itsura ng taniman mga kaoye. Napakalawak no? Ang best part dito pagpunta namin mga kaoye, wala siyang entrance. Meron sila rito ang group picking at pwede nyo na pagsamasamahin kung makakailang kilo kayo, yun na ang babayaran nyo. Mga kaoye, isa rin to sa mga tourist attraction. At ito na nga, palapit na tayo ng palapit sa main event for the day, ang pitasan. At ito nga, hindi na napigilan, kumain na. Mga kaoye, ganito palang itsura kapag ka pinipitas ang strawberry. Oh. Weekdays pala kami pumunta dyan mga kaoye, kaya medyo onti lang yung tao. Ito nga, oh, kung makikita nyo mga kaoye, parang kami lang talaga yung namimitas. Pero may mga dumating din dyan. Kaya naman mga kaoye, kakaibang experience na naman to. Kita nyo tong strawberry, oh, talaga makakapili ka sa pagpitas. Talagang nakakatakam at makakapili ka ng matamis. Sabi nga sa amin nung nag-guide dyan, dapat yung pula-pula para siguradong sulit ang makukuha. At habang namimitas kami, eto nga oh, meron pang eksena rito. Kita nyo naman oh, oh, oh. <laughs>
O, tirador. O, tirador.
Oh, grabe oh, parang first time nakatikim ng strawberry.
O, tirador.
Char, ayan, shoutout sa'yo ha. <laughs>
Tirador yan oh. Oh, yan.
Tatawa ka talaga rito mga kaoye. Oh. <laughs> Oh, pasimple lang yan.
Kawatan, kawatan ng strawberry.
Oh. <laughs> At ito nga mga kaoye, ilang sandali pa dumating na ang mga kasama namin mamimitas din ng strawberry. Dito mga kaoye, laki na nakuha ng strawberry oh. Ay hindi, laruan lang pala, char.
Oh yeah. Ito.
Okay.
Ohyeaht.v.
<laughs> Shout out po mga madam.
<laughs> Okay. Kaway. Ayan.
Shoutout po sa mga tropang kali dyan, sa mga ano, mga tropang batis.
Oh.
Pauwi na kami. Kita kits soon!
Masasabi kong napakasarap ng strawberry lalo na pag bagong pitas. Kita mo nga itong isa oh, talagang hilig na hilig yung strawberry. At syempre mga kaoye, sa tabi lang din ng farm, marami mga nagtitindi dyan katulad ng strawberry shake. At syempre hindi pwedeng hindi natin titikman yan. Mga purong strawberry talaga nilalagay nila mga kaoye. At sa tabi lang din nila mga kaoye, meron din nagtitindang mga ice cream. In fairness mga kaoye, talagang masarap yung mga tinitinda nila rito. Bukod dyan, nagtingin-tingin lang din kami para sa mga iilang mga pasalubong.
Pinipig. Ayan.
Dito mga kaoye, sinubukan ko rin suotin yung bahag nila. Shoutout po pala sa lahat ng mga nakasama ko at sa mga nag-support nung araw na yan. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At may pahabol pa nga na taho strawberry flavor.
Wow!
Ayan. Thank you so much. Alright.
Banana balls.
Banana ball.
Isa nga to sa mga kakaibang tinitinda rito sa Strawberry Farm. Gaano siya kasarap? Eto nga oh.
Sarap, promise. Pampatibay ng relasyon pundasyon. Walang konsumisyon. Paborito ni Aling Sion.
Thank you.
Ate, banana balls, masarap daw.
Ito nga, hindi na nagpaawat, talagang titikman na rin. Unang kagat, banana agad, char. Para siyang <laughs> version ng nuggets, mga kaoye. Ganun yung lasa niya. Pero masarap ha, kasi banana eh. Ito nga yung mga bilihan ng mga pasalubong dito sa Strawberry Farm. Mga kaoye, mura din mga gulay pala dito ha. Thank you so much sa lahat ng mga nagsusupport at walang sawang sumuporta sa mga bawat video natin. Please like and share for more videos dito lang sa Ohyeaht.v.
Audio Jungle.